Waka waka, eh eh. Samina mina zangalewa, eh eh.
<laughs> Eh, eh, kamusta kabarkada? Tayo po'y nagbabalik sa Pitik. At syempre, nung previous episode po mga kabarkada, ay sabi ko po sa inyo kapag umabot po iyon ng ten thousand likes, ay gagawa po ako ng green screen video. At nagawa ko na po mga kabarkada, pwede ninyo nang ma-download at pwede nyo na rin mapanood dyan sa may description. At ilalagay ko na rin siya sa pinned comment para makita ninyo. Pero yun nga mga kabarkada, ang gagawin lang po ninyo dyan kung hindi nyo pa po alam, ay ipopost nyo po sa Pitik yung mga nagawa nyong edit gamit yung green screen na yan. So, pwede nyo siyang ilagay sa kahit na ano, si Aubrey na bahala mag-approve ng mga edit ninyo. Kaya galingan ninyo kapag hindi na-approve yung post nyo kasi it's either corny yon, hindi maganda, or basta corny lang talaga kayo. <laughs> Basta si Aubrey na po ang bahalang mag-approve niyan. Kapag hindi na-approve ni Aubrey, ibig sabihin hindi niya nagustuhan at sa tingin niya, hindi ko din magugustuhan. Kaya ayos-ayusin niyo yung mga pinagpo-post ninyo dyan. At good luck sa inyo. Tignan natin kung sa next episode ng Pitik ay makikita ko yung mga edit ninyo. At syempre, simulan na natin ang episode natin ng Pitik. At syempre, kung mapapansin ninyo naman po, meron na po tayong thirty-three point six thousand members dito sa ating Pitik Facebook group. Kaya sumali ka na. At simulan natin ang episode na ito galing kay Jerps Jude Royana. Bomb has been planted. Anong bomb has been planted? <laughs> Nakatingin ako dun sa may kulay pula. Yung nakabilog na pula. Oh my goodness. Anong ginagawa ng bata dyan? <laughs> Yari. Isipin mo lumalangoy ka. Tapos may lumulutang na something dumaan sa harapan mo. <laughs> Galing kay Lee Vincent. Galing kay Teyong. Anong mangyayari sa chicharon kapag nahanginan na? Ano? E de buko? Anong gagawin sa buko? What? Anong mangyayari sa chicharon kapag nahanginan? Coconut, coconut, kokon... Ay nako talaga. Galing kay Chad, life hack paglinis ng sapatos, tanggal dumi. Before, after. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Huwag niyong nilalabas ang inyong mga ari-arian at mananakaw yan. Dati nga meron akong tig sa sixty na tsinelas, nanakaw pa eh. Isipin mo yun. Galing kay Zaniel, it is not funny. Hahan. Okay. Pwede na rin. Pwede na rin. Galing kay R D, Pirate King. Ah, yung mga pangarap nila. Okay. Ang pangarap niya yung maging Pirate King. Tama yan, tama yan. Galing kay Shell. Share ko lang po. Ay, card mo ba to? Akala ko may joke. Congratulations! Galing kay Kyle. May ipis po yung egg. Ay, hindi po ipis yan, ma'am. Bawang po. Ay, bawang ho ba yan? So, ano ho tawag nyo dyan? Yes po, ma'am. Safe po kayo sa food po namin. Puro bago po lahat. Bakit parang ano nga yung Ano yan? Parang paa nga, ano? Parang paa talaga ng ipis, par. Pre, okay na yung bangka mo. Wow, tapos na agad, pre. Oo, pre, kaso may konting problema. Ano yun, pre? Ayun, ang galing. Ang galing talaga. Bakit naman dun yung ginawa sa may puno? Ano gagawin nyo dyan? Bubuhatin nyo ngayon dyan? Aba, ayos pala eh. Pwede naman siguro i-disassemble yan. Galing kay Patrick, motivational posters of girls. I talk to myself because I like dealing with a better class of people. Boys, mahirap ang buhay kaya kailangan mo maging lagi kang matigas. Tama! Kailangan natin maging matigas! Dapat matigas everyday! What? Galing kay Hiroki, happiness is temporary. Plus four, plus four, plus two, plus four! Let's go! Sa pagkakaalam ko, okay, sa paglalaro namin ng Uno, correct me if I'm wrong, kapag nilapag ko yung plus four na yan, tapos naglapag ulit ako ng plus four, pwede yun. Tapos pag naglapag ulit ako ng plus four, pwede yun ang sunod-sunod. Tapos sasabihin ko, yellow. Tapos tsaka ako ilalapag yung plus two. Tapos tapos na. Ay, hindi pala ako sumigaw ng Uno. Uno! Oh, tapos na. Galing kay Kuwaizi, five minutes craft. Ano yan? Pantalon? Tinupi? Nilagyan ng dalawang tubig at meron ka ng bag. Totoo ba? Ah, ngayon ko lang na-gets. Wala siyang pantalon. Okay. Ngayon ko lang na-realize. Galing kay Ethan. Wow! Yan ang gusto kong barbero. Quality service. Galing kay Cyrus. Ayos yan ah. Totoo ba yan? Paano mo maano yung speedometer? Edited ba to? Pwede ba yan? Ang angas ha. Galing kay Cyrus. Bawal ba magtapon dito? Abay malay ko. Ba't mo ako tinatanong? Pwede yata. Galing kay Cyrix. Learn life hacks with me. Ah. Kaso kailangan mo magdala ng wrench kapag iihi ka, di ba? I mean, may zip... I mean, may zipper naman, di ba? Feeling ko naman pwede mo gamitin yung zipper. Pero I like the dedication. Galing kay Jeric, free taste. Aba, madali lang naman kumain ng sili eh. Very basic. Galing kay Jericho, lumabas ka muna dyan saglit. Taing-tay na ako. Ako nakakasabon lang. Nangyari na sa akin yan. Galing kay Von, me escaping from my mom in the afternoon to play with my friends. Oh! Aray! Masakit na. Nawalan ka pa ng short, nagasgasan ka pa sa binti, pati sa kamay, at napahiya ka pa. Kaya wag na tayong tumakas. Galing kay Ralph.
Can you make a song about my dad that died from a plane crashing? That's sad, bro. I got you.
Oh my God! <laughs> Oh no! Oh no! Galing kay Natalie.
Top one na hindi mo dapat gawin sa Minecraft. Alam mo ba na huwag kang maglalagay ng salamin sa iyong bahay?
Ano?
Kasi baka makita mo siyang may kasama ng iba.
Bakit? Bakit kayo nagpo-post dito ng mga copyrighted songs? Pinahirapan niyo yung editor. Galing kay Ian, ang yaman, sa kahoy nga lang. Pero isipin mo, Montero ang gamit par. Mahal kaya ang Montero. Galing kay Robert, Moms and their Candy Crush. Moms, Candy Crush level developers.
Have mercy. Uh, please, please.
There is no mercy.
Grabe naman yan. Actually, bakit nga ganun ano? Kasi kahit nanay ko nahilig din sa Candy Crush eh. Bakit nga ba ang hilig nila sa Candy Crush? Nilaro ko dati yung Candy Crush, di ko naman na-enjoy. Tapos, hanggang ngayon ba, may naglalaro pa rin ng Candy Crush? At the same time, may malalaro pa ba sila sa Candy Crush? Lagi nag-update yung Candy Crush? Abay, the dedication is real. Ang lupit naman ng Candy Crush, buti pa sila nag-update. Galing kay Orlando, gusto mo maghanap ka ng iba, baby dito, love story, Toy Story. Lagi ko nakikita tong Toy Story na si Woody Lookalike. Di naman ako natatawa. Alam nyo, naaalala ko na kung bakit nagsara yung pitik dati. Kasi hindi kayo nakakatawa. Konti lang yung natatawa talaga ako ng sobra. Ah, simula ngayon, hindi nyo na ako makikita tumawa sa mga maliliit na bagay. Tatawa na lang ako kapag nakakatawa talaga. Kala nyo ah, hindi nyo na ako mapapatawa par. Galing kay Art, my favorite part about hotel rooms is the chair they put next to the bedboard. Bro! Bakit ganun? Wag naman ganun. Na- na-realize ko bigla. Galing kay Manolo. Ano yan? Push up? Aw! Aw, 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 aw. Parang may narinig akong buto. Buto ba yun? Totoo bang nabali yung... Oh my goodness, what? Galing kay Justin.
Hey, cool question, man. Uh, I'm looking for the uh, the
What? What?
<laughs> brother.
Guys. Galing kay Cyrus, dustpan. Pero, aaminin ko, okay? Hindi sa electric fan, pero sa aircon. Nagkaganyan yung aircon namin dati kasi hindi ko alam na kailangan linisin yung filter. Hindi na nakakahinga yung aircon namin. Mga isang taon nang hindi siya nalinis kasi hindi ko alam na kailangan magpalinis. Galing kay Brian, kaming magkakaibigan. Girls, I know she's my best friend but I still don't trust her. Boys after one day of friendship. Eh, ang lupit! Let's go! Isipin nyo nga eh. Hindi ko alam kung masama ba ako kaibigan. Pero ang tagal ko nang kilala yung kada. Di ba mag five years na kami. Going six and seven. Di ba sabi nila seven is the best year for a long relationship with your friend. Pero ang alam ko lang na birthday sa kada ay wala. Wala pala akong alam na birthday.
Alam ko si King January eh. Tama ba? Hindi ko alam. Si B February kasi madali. February fourteen pala si B. Okay. Sino pang alam kong birthday? Wala na. O, di ba? Tagal na namin magkakakilala. Ang mga birthday nila, di ko alam. Galing, di ba? Galing kay Crack Vera. Mabait ako eh. Ba't ba? Yung pinilit ka ng mama mo mag-engineer. Wow. Totoo ba yan? Bakit ganyan yung drawing? Love trip naman yan. Galing kay C J. You picking what to eat in a birthday party as a kid in Philippines. Hotdog na may marshmallow! Let's go! Gusto ko yung mga ganito. Gusto ko yung mga ganitong mga post kasi nagkakaroon ako ng ano eh, hula moment. Oh my goodness, sabi ni hotdog na may marshmallow. Malupit yan, par. Galing kay Cyrus, gusto ko yung matangkad tas medyo masungit pero softy and protective. Walnut, par. Bigyan ng tall walnut yan, par. Yakapin nyo ang walnut. Galing kay Tagalog to English. What? Oh, ano yan? Chacha? Aw! Ano yun? Hindi, hindi siya marunong sumalo. Ano yun? Kahit ako, hindi ako masyado marunong mag-ballroom. Alam ko kung paano sumalo, par. Bakit siya yung nalagla? Ano? Pareha silang gaganon? Hindi nila alam kung sino yung sasalo. Galing kay Vals, Lemon, Mango. What? Ngayon, confusing siya. Kasi isipin nyo, mukha siyang mango. Pero yung picture, avocado. So ano talaga siya? Hindi ko alam. Kasi ang avocado dito sa amin, kapag bumili ka nung mga nasa cup, kulay green pa rin naman eh. Na medyo may yellow-yellow. So ito mukhang mango talaga to. Mango to par. Galing kay Bon Soroso. Wow, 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 wow. Patay mo yung kalan. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ano yun? Galing kay Vince, beginner pa lang ako sa portrait. Sana makita. Ang galing! The best, par. Para alam ko kung saan mo kinuha to. Sa ano ba to? Sa Chowking ba to? Ay, hindi. Sa Pancake House ata ito. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yung picture na reference. Pero ang galing. Ang galing na, par. Ano ka na? Mga sixty percent accurate. Good job. Galing kay Vince, sino nagnakaw pajama ni Superman? Ang lapit na pagkaka-edit nila. Ang lilinis ng edit nila. Galing kay Rejan. Ano yan? Wow, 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 wow. Pag nangyari sa akin yun sa seven eleven, matatakot din ako, par. Kahit alam ko na mayroong daan sa likod, matatakot pa rin ako. Oh my goodness. One time ata sa Baclaran, nasa seven eleven ako noon, tapos kukuha ako ng mug ata, yung mug na root beer. Pagtingin ko doon sa likod, may kumakain sa likuran. <laughs> Tapos nakatingin sa akin, nakagano'n, no? <laughs> Galing kay Bench Lagarde, he screwed up. Ano yung paa gamit? Oo, lupit, par!
Oh my goodness. Galing kay Blagarde. Ano yan? Ay! Nalaglag yung truck par. Pighati. Pighati. Huwag mo sabihin malalaglag din yan. Ang galing! Totoo ba to? Ang dami nang kumuha para damay-damay na. Galing kay Gabriel. Slick back, slip back. Ano yung slip back? Madudulas? Ano yun? Nadulas ba siya talaga o nagpanggap lang siya nadulas? Galing kay Jairon Gonzales. Pan art po kuya, sana makita. Galing mo ah. Parang ikaw talaga nag-drawing yan. Lupit ah. Galing kay Matt Leonard. Ganun naman talaga tuwing umaga eh. Lahat naman siguro tayo. O ako lang. Ako kasi kape muna bago toothbrush eh. Galing kay Cyril, there are no circles in Minecraft. Sad shadow noises. Pighati. Oo nga no. Ba't nga ba bilog ang shadow sa Minecraft? Galing kay Ashje Ashdel? Ano to? Slip over? <laughs> Ang random nun ah. Oh my goodness. Galing kay Jericho. <laughs> Isa-isa na. <laughs> Hi! I'm Boy Dila. <laughs> Galing kay John.
Mina. Eh eh. Waka waka. Eh eh. Samina mina zangalewa. Eh eh.
<laughs> Eh, eh. Galing kay Ian Zay, Black Ice Pan Art. Ba't naman Black Ice? Pero maraming salamat. Oil pastel ginamit mo dito, ano? Lupet. Galing kay John Joseph. Nagdo-drawing ka, di ba, pre? Yes, pre. Wow, sige, drawing mo ako. Kala ko may bayad eh. Hala, may bayad nga po. Kala ko ba, pre? Ang galing mo, pre. Lumayas ka na, pre. Hindi na kita, pre. Galing kay Lance. Ayan na po yung akin, ma'am. Bakit ang ikli iyo ng sh- iyong short? Pwede mo ba palitan? Required ba ma'am magpalit muna ng damit bago lumindol? <laughs> Yung iba nga naliligo pa eh habang lumilindol eh, o, di ba? Naka, lumabas na nakatapis lang, o, di ba? Di ba mag, ano ba, ano ba klase teacher yan? <laughs> Galing kay Makoy. Mas masarap pag may sauce. Masarap kahit walang sauce. Sauce Mariosep, masarap kahit walang mar- <laughs> Ang galing! Ang talino nung gumawa nito, par. Oh, nag-aaway-away pa kayo kung sino mas masarap pag walang sauce, ha? Galing kay Bench, ulang paghihingi ng sabaw. What? Ate, sabaw! <laughs> Ganon? <laughs> Galing kay Dove, nagutom ako, have this. Ano yan? Bulalo. <laughs> Nawala ako gana bigla kumain bukas na. Bulalo? What? Anong lasa ng bulalo? Galing kay Crazy. Okay.
Wow, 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 wow! <laughs> Ano yun? Apocalypto pero modern? What? Galing kay Lance, dahil kay Kuya Sly nakapag-honor and four awards ako. Thank you, Kuya Sly. You're the best. Congratulations, Lance. Galingan mo pa sa pag-aaral. Ha? Galingan mo par. Nung elementary ako, wala akong honor. Buti pa kayo meron. Kaya galingan nyo. Ha? Galingan nyo. Galing kay Victor. Ah, Academic Excellence Award. Congratulations, Victor Simon Avila. Good job. Galing kay Mark, five v five sa C R. Ako, core. What? Ano yan? Pwede pa kayo mag-usap, par? Ay, siya na. Galing kay Este, hindi ka pa nakakakain nito. Rich kid ka kasi. <laughs> Masarap yan pag nilagyan ng margarine tsaka asukal. <laughs> Pot holder mo yan. <laughs> Mukha nga siya nung ano, yung pancake na binibenta ng mga naglalako sa labas. Uy, favorite ko yun. Yung pancake na yun. Limang piso lang, oh, ganyan. Tapos lalagyan ng asukal. Uy, sarap. Tapos may gusto pa ako eh. Nakalimutan ko yung pangalan. Para siyang tinapay na fluffy. Tapos nilalagyan siya ng cheese sa loob. Japanese cake ba yung tawag nila? Basta may tawag sila dun eh. five pesos lang yun. Tapos may cheese sa loob. Sarap nun. Favorite ko yun nung bata ako eh. Galing kay Joshua. Sa katapusan na lang umutang. Bawal ang utang ngayon. Bukas at magpakailan. <laughs> Ayos yan ah. Galing kay Toby. Parate ng drawing ko, Kuya Sly. Domain expansion. Ah, lupit par. Ang lupit. Pwede ka nang gumawa ng comics. Ah, kung gagawa ka ng comics. Lupit yan. Galing kay Marion. Sinidog. <laughs> Yan ang malupit. Maasim na manamis-namis. Sinidog. <laughs> Meron ng tatalo sa champuratdog. <laughs> Galing kay James, sarap ng Jollycon. <laughs> Sa likod ng Jollibee. Jollycon, ang witty. Ang galing. Galing kay Bernardo, di ba sinabihan na kita? Yan napapala sa sobrang kakulitan mo. Halika dito, mag-uusap tayo. Usap lang ha. <laughs> Traidor! Biktima ako niyan, par. Nabiktima na ako dyan, par. Nabiktima na ako. Mag-uusap lang daw. Pagsasabihan lang daw ako. <laughs> Puro galos na nga ako ng paglalaro. Papaluin pa ako. Galing kay Matthew.
Para maging habulin. Number one, magpabitin.
Uy.
Ano, Dok?
Oh, what?
Ganito ba? O, ganyan. Dok.
Yung pala dapat yun, magpabitin. Galing kay Art Ross, Kuya Sly Fan Art. Hey, thank you. Lupit, malupit. Ang dami nang nagpa-fan art ngayon ah. Sige, post nyo lang yung mga fan art nyo. At i-approve yan. I-approve yan ni Obre. Galing kay Dan, Wash Me Whip, Pare Shabu. Ito Pare Shabu, parang nakita ko to sa TikTok. Sumikat ata ito eh. Ito naman, Pinoy Big Burger. Oy. Living Things! Ama, ayos ah. Pig Hati. <laughs> Potato na corner. Ey! Galing kay Matthew Rosas. Sana po mapansin. Ah, congratulations! At ang nakasulat dito ay most Courteous. Ah, okay, okay, okay. Ano ibig sabihin nun? Di ko alam yun. <laughs> Ang ibig sabihin ng courteous implies more actively considerate or dignified politeness. Ah, mabait, mabait. Galing kay Dan, fixing the wifi by turning it off and on. I'm the genius sciencer after all. Oh my God. Ano to? Doctor, ano ba to? Paano no? Doctor Stone? Itong anime na to. Pero totoo kasi yan. Totoo kasi yung pagto-turn on and off. Parang ano lang yan eh. Parang nire-reboot mo lang yung system para dumaloy ulit siya. Isipin nyo na lang, barado yung isang pipe. Di may tumatagos na tubig. Di ba? May tumatagos na tubig. Patayin mo yung gripo. Wala nang tumatagos na tubig. Eh dahil na-stuck yung barado doon, binuksan mo ulit yung tubig, natulak niya ng konti. Sarado mo ulit, nawala na ng tubig. Buksan mo ulit, natulak niya ulit ng konti. Basta ganun yun. Basta parang nire-rewire niya lang lahat. Parang dinadaanan niya lang. Kasi minsan may nakakaligtaan sila, may nalalaktawan sila. So, kailangan mo i-restart yung system para madaanan nila yun. O, di ba? Totoo yun. Mag-comment yung mga electrical engineer dyan. <laughs> Galing kay Ivan, anong ginagawa mo ngayon? Naliligo. Don't tell me bahay niya yan. Di ah, nasa resort ako. Buti naman. Resort namin. Wow, rich kid. Mayaman. Galing kay Jess B, para kang sunrise. <laughs> Pasikat. What? What? Galing kay Dan, one year old me when I fell on the floor while walking. Family members to the floor. Okay. Ba't ang daming likes nito? Umabot na one point seven thousand. <laughs> Ayos ah. Galing kay Denver, first time mo pumunta sa museum. <laughs> Oh my goodness. Galing kay Dan. <laughs> What? Totoo ba yan? Ano ba to? Edited lang ata ito eh. Ah, ano to mga pinag-a-approve ni Obre? <laughs> Galing kay Dan. Salamat sa mga quotes na sinabi mo sa amin, Kuya Sly. Dati hirap na hirap ako magka-honor. Ngayon, nagka-honor ako sa wakas after five years. Ah, congratulations, Dan! Kahit hindi ko alam kung ano yung quotes na sinabi ko. <laughs> Meron pala ako naiaambag sa buhay nyo. Hindi na pala ako pabigat sa lipunan. Akala ko pabigat ako sa lipunan. May nagagawa pala akong tama. Kahit ako hindi ko alam kung ano yung nagagawa akong tama. Ano yung pinagsasabi niyong quotes? Wala ako alam. <laughs> Pero maraming salamat dahil hindi ko rin alam kung ano yung pasasalamatan. May nagagawa ba ako? <laughs> Pero thank you dahil iniisip nyo na may nagagawa ako sa buhay ninyo. Kahit hindi ko alam kung ano yun. May quotes pa ako na sinasabi. Anyways, congratulations pa rin sa lahat ng graduate, nagka-medal, at nagtagumpay sa kanilang mga pangarap. Good job. Galing kay Jose Nino, bababa sa taxi. Stop right there. Sa may poste sa pula na gate, tabi ng bakery, yan, yan, yan. <laughs> Hindi lang basta sa taxi. Sa jeep, tricycle, motor, lahat. Ganyan ako magsabi para hindi lalagpas. Kuya, dito lang po sa may tabi. Yan po yung may nakatayo na kulay puti. Sa harap po ng kulay pula na kotse. Ganun, ganyan talaga. Ganun dapat kayo magbigay ng instruction para hindi kayo lalagpas. Galing kay Jose, isang burger McDo tsaka dalawang mahinang din. <laughs> Galing kay Roro Noah, doon po ang sakayan.
<laughs> Galing kay Nigel, sunflower pala gusto mo eh. Wait a minute. <laughs> Hinugot. Ganyan ba talaga kataas ang sunflower? Kasi hindi pa ako nakakakita ng totoong sunflower na nakadikit sa lupa. Ang nakikita ko lang sunflower yung mga binibenta sa S M. Hindi pa talaga ako nakakita ng totoong sunflower na nakatanim. Kasi hindi pa ako nakapunta ng Baguio eh. Galing kay Dan, signs na buntis ang aso kapag nagpabili na. <laughs> Nagtatanong po ako ng maayos. <laughs> Galing kay Oliver, parang ano yung isa, longganisa ba yung isa dyan? <laughs> Nag-crave tuloy ako sa donut. May bukas pa bang donut ngayon? Kaso alas kwatro na madaling <laughs> Nasa probinsya pa ako, wala na. Kung sa Manila ako nakatira, siguro meron pa. Galing ulit kay Jose, ginawang pack lunch. Ba't naman ganyan yung hawak nyo, par? Dalawang kamay yan, par. Kawawa naman si kuya. <laughs> Galing kay Marvin, kala mo ah, hey, hello po. Do you eat apple? Yes, why? Here in America, only pe- poor people eat that. You eat banana? Yes, why? Here in the Philippines, only monkeys eat that. Yes! <laughs> Hindi naman, pero... <laughs> Nangaasar yung Amerikano eh. Kailangan natin siyang gantihan. Ang lupit ba tumaabot ng five thousand likes yung mga post nyo dito? Saan ang gagaling to? Tas original post siya sa Pitik. Aba, ayos ah. Sumisikat na ang Pitik, mga kabarkada. Ipagpatuloy natin. Ipagpatuloy ang pagpo-post sa Pitik. Galing kay Nino, love, may favor ako. Ano yun, love? May favor nga ako. Sabihin mo lang, may favor nga ako. Sabi eh. May lagnat ako. Ah, fever! Fever pala. Favor. Hiwalay mo. <laughs> Galing kay John, first time at the house of friends be like, kahit ako eh. Kahit ako, ganyan na ganyan ako nung unang punta ko sa bahay ng mga kaklase ko. Oh my God. Kahit kaya sa mga kaibigan ko ngayon, nung pumunta nga ako sa bahay nila Street, ganyan din ako. Galing kay Rusaki, Kuya B, sa pagdi kumain ng fifteen days. God. <laughs> Grabe naman kayo kay B. Napakasama nyo naman kay B. At kung gusto nyo, sa mga susunod na episode ng Pitik, ay i-guess natin ang mga kada members. Halimbawa si Bibuyog, Christian, si King F B. Paabutin nyo to ng fifty thousand likes. Okay. fifty thousand likes! At mag-iimbita tayo ng isang kada member. Kung gusto nyo, si B kaagad eh. Imbitahan kaagad natin si B. O yung Nani King! Pwede naman. Ang hari ng commentary, si Christian Peetz. Ha? Gusto nyo? Paabutin nyo na fifty thousand likes to. fifty K likes. Galing kay Marky, glow up. <laughs> Pero parang kamukha niya, niya, no? Lupit ah. Galing kay Jetro. Tol, pauwi ka na ba? Bilan mo nga ako ng Chicken Joy. Gusto mo ng kakaibang Chicken Joy? Aba, syempre. <laughs> Literal na chicken na may joy. Galing kay Adele, hindi man honor student, at least graduate. Ah, congratulations! Kahit ano pa yan, may medal ka, graduate ka, movers ka. Movers ba tawag doon? Yung mga nag-moving up, kahit ano pang achievement yan, dapat sineselebrate yan, par! At congratulations sa'yo dahil ikaw ay nakagraduate. Pagbutihin nyo sa high school, senior high, at college. At kung hindi ka man nag-honor, at least mythical honor.
<laughs> Galing kay Johnson, ba't ka naman natawa pre? Nagbigay ng pagkain, ba't ka tumatawa? Nalaglag na to, no? Walang tiwala. Pero siguro mga kabarkada, dito ko na po tatapusin ang ating pitik episode. Technically, in-upload ko lang po talaga itong pitik na to para sabihin sa inyo na meron tayo nung green screen na hinahanap ninyo. Ay dyan na yung link sa may ibaba. Hihintayin ko yung mga green screen post ninyo sa pitik. At syempre, i-approve yan ni Obre, kaya galingan ninyo. Pero yun lang po para sa ano to. Maraming maraming salamat sa panonood sa muli. Paalam! At ayon kay YouTube, hindi nyo pa daw po ito napapanood. Panoorin mo na to, par. Panoorin mo na to habang hinihintay mo yung green screen video natin, par. Panoorin mo na to at syempre mag-subscribe ka na kung bago ka lang dito kasi nagsisimula pa lang tayo, par. Marami pa tayo mga videos na paparating kaya huwag kayong mag-atubiling mag-subscribe. Kaya panoorin mo na to, par. Pindutin mo na ites kasi hindi mo pa ites napapanood.